Masarap
Yung
yung mga imported.
Pero mas mahal daw yung presyo ng ano, yung sa manok. Yun nga lang, matagal nga lang yung ano, alaga.
Ay, sa manok kasi yan matagal kasi pinatutuyo.
Pinatutuyo talaga.
Pero yan, sariwa.
Tingnan natin yung hose na duduktungan. Oh, hanggang saan. Mga magkano kaya isang roll yung ganon? Bilhin nanay.
2.7.
Ah, mura lang pala. Mahaba isa roll yun na yan. Mas mura kasi pag roll yun eh, kaysa yung titingi-tingi.
Ayun, no? Tingnan mo yung lumabas.
Oh, oo.
Ito ang palay natin talaga.
Tingnan mo mga kapsat oh.
Yan.
Grabe. Ayun yung palay talaga natin.
Oo, ito. Yan ang halo.
Tapos lumabas yun.
Oh, yun ang halo.
Grabe no.
Yan ang binato. Ere hose. Yan, dyan bubuga yan.
Ganyan kalaki yan.
Oh.
Okay, ganyan pala bibili natin ng hose. Diretso yan doon.
Diretso doon yan, diretso yan.
Grabe.
Tapos doon, meron din tayong hose doon. Diretso doon.
Ah, meron din. Mahaba pala no.
Haba yan. Yan nga, pahirapan yan. Puro hose ang gamit.
Grabe, tingnan mo yung naging ano ng palay. Oh.
Ayan oh. Ito ang binato.
Ang klaseng ano eh.
Yan ang binato na ano, palay. Kaya inispray ko na kanina kasi ano. May naninira. Ayan oh. Yan, sira na yan.
Oh.
Ere hose, dito natin dudugtong.
Oh.
Para pag pinuno natin yan.
Pero ito pag ani, try natin isang pitak. Tam na natin ang gulay.
Oh, dugtong ng gulay na yan.
Oo, pag-aralan natin sa gulay.
Ay, madali naman yan. Basta importante dyan may tama.
Oo, magano natin ah, ma-prepare ng maganda.
Kasi para yung tubig, may dadaanan.
Tsaka nakaangat siya no. Para magkatubig sa ilalim, walang problema. Para meron tayong binablog.
Lagyan na
Masarap kasi na pag pumipitas tayo, di ba?
oh. Bili ka na tuloy ng buho nun pagkakamatis. Lagyan natin dyan.
Babalaga natin.
Oh, kamatis. Tapos pukinggan, sili.
Oo.
Lagyan na lahat.
Para kumpleto.
Talong, oh, okra, lagyan ng okra. Lahat na gulay dyan.
Lahat ng gulay, no?
Oh.
Para sari-sari, mas magandang.
Para na pagka-vlog mo, ayos.
Para sari-sari.
Para mapag-aralan natin kung yung month na yon, ano ba yung patok na ano, na gulay, di ba?
Oo. Basta ito namang ano na ito, yung pa-December. Mataas talaga yan, lalo na pagka bagyo-bagyo na.
Ganun pala yung gulay, no?
Pagka bumagyo na, yan na, mataas na.
Ah, inom ka muna kuya dito. Ayan mga kapsat, ito yung tatamnan nating gulay. Titingnan natin lahat kung ano yung magandang magandang tamnan. Magandang gulay ba sa month na yon. Pero ngayon tatamnan namin iba-iba. Sari-sari, ayan. Diyan tayo magtatanim ng gulay. 'Di ba? Pag may sari-sari tayong gulay, tapos may isda, o pag pumasyal kayo dito, hindi na tayo bibili sa palengke. Magpasyal niyo mga kapsat dito, mga kaibigan nating OFW. Para pagpasyal ni Boss Louie, oh. <laughs> Papakain natin siya fresh na gulay sa fresh na isda. Boss Louie, <laughs> saka si Boss Regs. Yan, pagpasyal nila dito, malapit na yun. So, abangan nyo yan mga kapsat. Yan mga kapsat, kamusta na po kayong lahat dyan? Ayan, bali nandito tayo sa initan ngayon. Nagwe-welding tayo ng yung pinaka-support ng yung yero, yung mismong kakapitan ng yero. Nire-welding natin ngayon. Ayan, pakikita ko sa inyo mga kapsat kung alin yung ginagawa namin ngayong araw na to. Napakainit, grabe. Ayan, so may merienda natin ngayon. Sprite. Ayan, siomai. Ayan, ito yung ginagawa natin ngayon mga kapsat. Ayan o, dyan natin kakapit yung yero. Ayan yung welding machine ni Sherwin. Ayan o. Bali yan yung ginagawa natin ngayon. Dito sa may fishpond. Ayan, kita nyo mga kapsat. Ito yung yero natin kakabit. Ayan o, sinimulan namin to kaninang ano lang, alas 12. Ayan, hanggang ngayon ginagawa namin. Tanghali na namin na ginagawa. Bali nagwe-welding ayan si Sherwin, ang kapatid ko. Kasama natin si Kuya Bal. Ayan o, kita nyo mga kapsat. Mga kapsat, ginabi na tayo kahapon kabit ng mga brace. Kasi anong oras na kami nagsimula. Pero nakapag-testing kami ng yero. Ng mga yero nakapag-testing kami. Bali, ito yung nakabit natin.
Pakita ko sa inyo mga kabsat kung maganda yung nabili nating yero. Pero kung masyado talagang manipis. Grabe nipis ng yero mga kabsat. Hindi ko alam kung <laughs> gaano katagal to. Yan, pakita ko sa inyo. Ito yung ni-welding namin kahapon. Ayan yung ni-welding namin kahapon eh, oh. Kaya fully weld talaga yung ginawa ng kapatid ko eh. Ayan oh. Bali nilagyan din natin ng brace para matibay siya. Tibay oh, walang uga oh. May nakakapit siya doon sa loob eh. Oh. Ayun oh. Bali tatlong brace yung ginawa natin. Bali ito yung yero mga kabsat oh. Tingnan nyo. Oh, di ba? Yan yung yero na nabili natin. Kaso sobrang nipis talaga. Sira din dito. Ah, matibay naman pala pag nakakabit na, matibay siya. Oh, di ba? Ganda siya mga kabsat ah. Yan yung magiging labas niya dito. Siguro pipinturahan natin ng primer yan para hindi kaagad mangalawang. Kasi pangit yan pag nangalawang eh. Tapos sasabihin ko sa inyo pag gawa na kung magkano yung naging ano natin, naging budget dyan sa ano pa lang sa bakod. Bali yung activity natin ngayong araw, ito continue sa ano sa pagyeyero. Bali continuous tayo. Focus muna tayo dito sa pagbabakod. Kasi ito kailangan pa namin na lagyan. Pakita ko mga kapsat yung lalagyan. Ayun o, kulang pa kami ng isang poste dito, tsaka isang poste doon. Yan, lalagyan pa namin to para naka ano siya, lalagyan namin yan para wala nang dumadaan dito ng mga bata. Kasi minsan naglalaro yung mga bata dyan. Yan o, lalagyan din natin ng bakod dyan. Ito yung palay natin. Lalagyan natin bakod dyan yan. Tapos ito, pinahukay ni Kuya Bal, dito idadaan yung hose. Kasi doon kami kukuha ng tubig. Doon, kung saan siya nagpapatubig, doon siya kukuha. Bibili pa tayo ng hose niya na yung 8 yung laki. Na ano siya, yung tawag dito sa hose niya.
Yung parang sako hose. You know, parang ganito yata yung hose na yun eh. Pero hindi tumatagos yan. Sako na hose. Bali yung bibili na. Ito, lalagyan na lang natin ng ipa para magdingas na siya. Kasi yung ipa, dire-diretso yung ano na, dire-diretso yung sindilan. Baka sakaling masunog na siya. Nilagyan na namin ng gulong yan eh. Naubos yung gulong, yung kahoy hindi naubos eh. Yan, bali ganun yung activity natin ngayon mga kapsat. Hindi ako nakapag-edit kahapon. <laughs> Kaya ngayon mag-e-edit tayo, isasama natin doon sa kahapon. Kasi busy-busy kami kahapon dun eh. Nabot na kami ng alas 10 ng gabi. Eh, mali yung nabili ko kasing ano, screw. Kaya mahaba. Kailangan di uno lang pala. Kaya bumabaluktot. Siguro pamdodoble na lang natin yun. Bali ito, lalagyan pa natin ng paa niyan. Itong dalawang ano na to, lalagyan pa natin paa. Dalawang bakal na yan. Para yan yung pang ano natin na. Ito pa yung mga yero natin. Yun yung palalagay natin sa may taas. Ayan mga kapsat, yung ginagawa ni Kuya Bal ngayon, yung mga putik sa gilid, pinapala niya, nilalagay niya sa taas. Ayan o, yung mga ano yan, mga putik na may kasamang suso, nilalagay niya sa taas para mas malinis yung mga suso, matanggal. Ayan o, pinatutuyuan ulit niya para siguro mga sa isang araw lalagyan na namin ng tubig yan. Eh, hindi pa namin natatapos yung sa bakod na yun. Lalagyan namin ng tubig mamaya-maya yan. Sa ano, mga next week, ganun. Yan, pinapala niya muna yung mga putik, nilalagay niya sa gilid. Yun yung ginagawa natin ngayon. Ano, tuyong-tuyo na eh. Ganda sana hindi umuulan, no? Tapos mapapabitak na yan. Kaso wala, umuulan, sumisibol yung tubig eh. Ito mga kapsat, na kabit na namin yung yero. Bali ngayon, tinatambakan na lang ni Kuya Bal yung ano, ayan yung ilalim. Kasi malaki yung uwang sa ilalim. Ayan o, yung gap. Tinatambakan niya ngayon ng lupa. Ayan o, nasara na niya yun. Ayan o, bali nakabit na natin yero.
Bali, dito ko lang na tornilyo sa taas. Konti-konti. Nalobat lang kasi yung ginagamit namin na push drill. Pero saglit na lang yan. Oh, ngayon ito tinatambakan yung ilalim na yan. Kasi pwedeng yung mga bata laruin yan, ano ilaglag sa ilalim, di ba? Kaya ngayon sinasara na lang niya Kuya Bal. Tapos ito yung balance natin yan dito. Yan siya. O, di ba? Ganda na siya. Yan si Kuya Bal, oh, nag-ano, nagpapala doon. Pinapala niya doon mga kapsat. Oh. Pinamano-mano lang niya. Oh, laki kasi gap eh. Ayun, natambanan na niyo. O, di ba? Ngayon na lang yung balance natin yan. Yung gawi doon mga kapsat. I-ano din yan, lalagyan ng harang. You know? Grabe kasimple ng bakod pero napakalaki ng gastos, di ba? Pero matibay yan pang matagalan na. Doon lalagyan na lang natin kawayan. Bibili tayo mamaya sa sur. Ayun mga kapsat, oh. Maganda no. Ganda ng pagkakagawa. Yan mga kapsat, dito tayo sa bilihan ng mga ano, ng mga sala-sala. Ayan, dito na lang tayo bumili sa Cabiao. Kasi taga Cabiao tayo, para mas malapit dito na tayo bumili. Ayan yung mga mabibilan dito, pakita ko sa inyo. Tara. Tara, dali mo na. May mga mabibilin dito, yung mga gawa sa ano, ayun, may duyan sila, walis, una. Ito yung mga buho. Yung mga kabsat, ito yung binili natin na sala-salo. Ayun guys. Bali 175 siya per piece. 8 feet siya, 8 feet. 8 feet siya. Pinili lang natin yung ano, yung tig 175 kaysa yung 220. Ganda siya. Ayan o.